Interview, interview, interview.
Sa ngayon po, nagsisimula po na po ang interview namin.
Oh, oo nga, dito, kakatapos lang po namin, ano, kung practice sa sayaw.
Ah, kalalabas lang namin dito ng tent. Ah, sa ngayon, day five na kami.
Pangalan na araw. Six days na tayo, men.
Pang, pang-anim na araw na po namin.
Malapit na po kami sumayaw.
Malapit na po kami sumayaw. Buo na po yung sayaw namin na five minutes and
Tuesday na!
Ah, ano na lang po, ah, costume na lang, costume.
forty-seven seconds. Ah, lilinisin na lang namin yung sayaw. Kaya magdadala kaming walis, basahan,
Ulis, saka, basahan, Torwax, Torwax.
isang kilong bigas, mantika, tsaka karot.
Isang, isang kilong tinapay.
Happy birthday nga pala.
Ah, Jillian, happy birthday.
O, Jillian, happy birthday, putok ka na yan!
Tangina. Ako yung nag- Happy birthday. See you tomorrow and see you next time.
Hi.
Pochi Kel. Pochi? Kel.
Oy, may sabihin niya pala ako kay Dave.
Pochi Kel?
Sabihin mo na. Bulong mo sa akin.
Okay.
Good one, two, three.
Ano masasabi?
Sabi ako kay Sunny Boy.
Ano?
Ah, may makukumit ako.
Nagsay, sa ngayon po maagap kaming nakaalis dahil sa cooperation nitong mga kagrupo ko.
Oo nga, marunong kayo
Ah, salamat.
Laro pa sila ng taguan.
tumayaw ng Gangnam Style.
Ay, laro pa sila ng taguan.
O tara na, uwi na tayo. Tayo ng kalokohan, tara.
May, may mga comment.
Ito po ang napakagandang fountain ng Luneta.
Dead.
Pinagmamalaki is more than in the Philippines game.
Wala ako.
Ah, what do you say about the our dance game?
I said goodbye.
Eh, Sunny Boy, ang makukomment ko lang kay Sunny Boy.
Then just, just say English. We don't understand what I speak. Oh yeah, yeah, that's right.
I, I don't speak English.
That's right. Oh, you're malul, bitch.
Eh,
Suck my fucking dick, you know, man.
and then you.
Guys. Hey, in Korea, kaya mo. Mean, <laughs> you know, man.
Oh, Kage Bunshin!
Oh, oh, gang, gang, gang.
<laughs> Game!
Hey. Kage busin. Kage mo rin dito. Game, ah, game. One, two, three.
One, two, three!
Oh!
Oh, Smugglers!
Oh, swang na. Ah, mga... Tara na, tara na.
Oh, game!
Tara, tara, lakad na, lakad.
Okay, bakit tayo?
Simula na po ang paglalakad namin. Game.
Kaya, woo! Dito kami.
Asa?
Sabihin ko nga pala kay Dave.
Very, very good.
Ah, may bago po kami nakilalang babae, si Daina.
Very good, one, two, three. Dinosaur.
Dinosaur. Isa po, isa po siyang dinosaur.
Si Daina nito. Lahat kami Daina.
Tayo na.
Ito, Daina din, Daina, Daina. Daina nyo lahat. Game!
Pang Pochi.
Gangnam Style, Gangnam Style. Gangnam Style.
Ano? Ano? <laughs> Sa ngayon po.
Hindi ka na kami madulas kayo. Lahat kami, sabay-sabay.
Yung practice po namin may konting kamalasan lang.
Pero siniswerte pa rin dahil nabuo na namin.
Ah. Pero medyo may kinulang.
Kulang kami ng isang tao.
Oh.
Pakilala mo si Potchie, Lee.
Potchie. Oh, ano masasabi niyo dun sa kulang?
Ito na corner. Ito lang oh, simple. Ang masasabi ko lang. Kulang yun, ito. Dahil hindi siya naka-attend ng practice. Okay lang.
Okay.
Okay lang.
Sayang nga po kasi dapat kompleto na kami.
Pumunta pa din.
Ang problema na lang.
Kulang natin ba?
Masaya ka ako.
Dalawang pag dito.
Ah.
Sisigaw ako, pre. This is Spartan. Sisigaw kayo. Ahu, ahu. Okay, ready? This is Spartan!
Oh! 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 Potchie on the air.
Tunay kayong Potchie boys. Dapat meron kayong Potchie.
Ah.
Bukas magdadala ako ng Potchie.
Paolo, ano masasabi mo sa tropa mong wala na si Sunny Boy?
No, no comment.
<laughs>
Moment, no comment na rin. Ganyan talaga pag advance ang utak.
Game. Si Jonathan kumain ng
Exit! Rambutan!
Rambutan!
at dumiretso sa
Pita!
Dapitan!
kasama niya si na nakipag
Julian! Lambutan!
Ang kariba niya ay si Samuelan. Sila ay nagtutukan.
At pag-uwi ng Samuel ay
Bongbong!
duguan.
Buwan, lumugang si Sampalan.
naglam... Pagkatapos ng duguan, naglampungan.
Ay tayo tatay niya, kinapusan. Papakilala ko nga pala si Baglas ng Potchie Boys. Ito nga pala. Ako si Bagla!
<laughs>
Boom!
Smaglas o malas.
Ako ay malas! Okay.
At sa ngayon po, magagangnam style na naman itong mga ito.
Sa sa highway.
One, two, three, go.
Ah, masaya po kami dahil nakilala kam- namin ang mga tropang par.
Opa Gangnam Style. Par. Paraging goes home. <laughs>
I-stop ko naman to pagkatawid natin.
Yan na. One, two, three, four. Ang hirap pag ano, single, single, double, double.
Okay, magbabay na kayo.
Ay, by the way, my name is Pochikel.
Uy, ano?
Pochikel. Oh, may sandali pa kailangan lang ako, pre.
May good night kiss ka ba para kay Jillian?
Oh, by the way, I'm Pochikel, but you can call me Mal Malas.
Ah. Ismalas.